Nag-ayos ako, busy. Inaayos ko yung, nilipat ko yung drawer ng kapehan. Kasi, sira yung isa. Kailangan ko ng lock. Eh, sira yung lock nito. Lipat ko dito. Nag-aayos ako ng mga kape ni Sir. From Turkey. Galing sa Turkey yung mga kape niya. Yung Turkish coffee. Para sa kanya lang. Yun. Para sa kanya lang naman to. Ang dami kayang kape. Ewan ko ba dito kay Sir? Nakikita niya ako nag-aayos. Tinitingnan niya yung <laughs> C C T V. Kasi kanina nakatingin siya dun eh. Habang kinakausap niya ako, parang hangin ako kausap. Lahat ng gamit niya siya bumibili from Turkey. Ang binibili ko lang asukal. <laughs> Yun. Ito tingnan niyo. Di ba ang dami? From Turkey kaya ito. Ito oh. Sabi niya from Turkey. Hindi ko naman alam kung ano ang pagkaiba ng Turkey sa kape dito. Ang alam ko lang, pare-pareho lang inumin. Ang alam ko lang, pareho lang inumin yung mga yan. Maraming kape si Sir ito. From Turkey. Hindi, hindi ako bumili nito. Siya. Siya. Mahilig yan ganyan si Sir. Ayaw niya yung... Kasi may mga bisita siya. Tulad nito, oh. Yan, Turkish coffee yan. Favorite yan ni Sir. Dalawang klase yan ng Turkish niya. Ganito yung Turkish niya, oh. Yan, isa, tsaka ito. Diba, ang cute. Ito yung tinit-, ini-, tinitimpla niya para sa kanya. Iba yung kape niya. Iba yung Turkish niya. Iba rin yung Turkish ng empleyado. Kaiba. Hindi ko, hindi ayaw niya yung Turkish ng iba. Basta. Pareho lang naman Turkish, no? At kape. Ililipat ko na rin yung mga ganito. Maliliit dun sa lagayan. Para, ito kasi sira din to eh. Ilipat ko. Para wala na akong gagawin. Yun lang, update ko lang kayo. Ayan na yan guys, oh. Ang daming coffee, no? Ayan. Sa kanya lang yan, kay sir.
Ayan, ang dami niyang Turkish oh. Diet sugar. Brown sugar. Ayaw niya yung white sugar. Gusto niya yung brown. Tapos, ito pa. Mga tea. Yan ang gusto niya, yung tea. Mga Turkish to eh. Yan yung Turkish ni Sir. Yan ang mga gusto ni Sir na mga tea. Pinaglilipat ko na. Yan lang guys. In-update ko lang sa, <laughs> in-update ko lang kayo sa ganap ko sa araw-araw para sa aking boss. So don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Ingat po tayo palagi.